Madulas na! Woo! Grabe yung tarik kasi kahit yung mga local dito. Hirap talaga yun siya. Sobrang dulas, no? Grabe kasi yung texture ng lupa dito. Kakaiba yung lupa, parang clay. Oh, grabe nga ang tarik, oh. Popya, tulungan kita. On the way tayo ngayon para dito sa gaganapin na First Enduro Cross ng J D P Garage. Dito nga pala ito gaganapin sa bayan ng Kalayaan, Laguna, Barangay San Antonio. Napakatarik naman dito sa lugar na to. Anak ng topa. Kakakambyo mo pala, magda-downshift ka na kagad. <laughs> Oh, grabe ahon. Oh, downshift. <coughs> Grabe, ano ba itong pinasok ko? <laughs> Actually, galing ako sa ano, galing ako sa night ride ng tropa namin dito sa Pami Laguna. And then naisipan ko na lang na mag-track read o i-scout yung ruta para dito sa gaganapin na Super Enduro Challenge na to. Medyo first time lang natin sa ganitong mga mundo. Sisilipin na lang natin kung kakayanan natin yung track nila o ano man. Balak kasi natin sumali. Pero yun nga, syempre baguhan pa lang tayo sa enduro. Mas magandang i-scout muna natin yung ano nila, yung track nila kung kaya ng mga baguhan natin sa larangan ng enduro.
Hey! Practicein lang natin yung track. Grabe, doon pa lang obstacle agad din, may mga troso. Ang lulupit ng mga local dito, yo. <laughs> Binabasic lang nila eh. Tapos doon may jump din. Grabe yung ano doon, uphill doon. Sobrang tarik, akit ang bundok din, marami pagsubok doon. Grabe, hindi siya pang newbie. Kakaiba, dito pa lang grabe yung mga gulong. Tapos lalaki ng troso doon. Yun. Maraming salamat nga pala sa magkakapatid na dato. Ginaid nila ako para ano, maikot ko yung uh, track nila. <laughs> Ah, so nandito tayo sa ano sa sa racetrack nung gaganapin na J D P Racing. Kasama natin si Brother Abel. Inano niya ako, ginaid niya ako dito sa track nila. Madulas no? Madulas? Madulas no? Oo. Di kaya yan, dulas. Grabe yung tarik kasi kahit yung mga local dito. Hirap talaga yun siya. Sobrang dulas no? Dito pa lang, dulas niya. Opya, tulungan kita. So nandito rin, ha, ginaid din tayo ni Brother Melchor, ah, utol ni Sir Abel. Grabe, napakahirap ng ano dito. Napaka, mukha lang siyang madali, pero yung lupa kasi, iba yung texture ng lupa.
Ano siya, madulas.
Madulas yung lupa, no?
Lalo pagka mga ganito, medyo basa.
Sir, kung gusto mo masilip yung taas, punta tayo, lakad na, lakadin natin.
Huwag na, <laughs> baka gumulong pababa. Okay na yung nasilip ko tong ruta nyo. Siguro sa ano, sa linggo.
Oo, sa linggo.
I-bablog ako na maganda, dalhin ko yung camera. Cellphone lang dalawa kasi ngayon eh. Nga ito motor ni Brother Melchor, o D T. Hmm.
Pagawa po yan, sir.
Nga pagawa sa'yo.
<laughs> Oo, yun yung niraras ko kanina eh.
Hmm.
Medyo kalapit na doon.
Kala ko akit ka na eh. Sabi ko parang basic na basic lang sa kanya, hindi bumuelo ah. <laughs> Ay, hindi kinaya ng ano, ng enduro natin yung ano. Grabe yung tarik kasi dito. Kahit sina brother ano, itong magutol na dato, si Brother Abel, tsaka si Brother Melchor, si Brother Melchor.
Melchor.
Kahit sila aminado, hirap din sila umakyat dito. Lalo na pagka ganito yung lupa, medyo malagkit. Kakaiba kasi yung lupa dito. So, tingin ko hindi natin kakayanin to. Mag, baka magbablog na lang ako dito sa event nila sa Sunday. Then kanina, nakasampa din kanina doon si ano, si Brother Abel doon hanggang doon. Kaso talagang napaka ano, napakalagkit ng lupa. And then yun yung kagandahan dito sa ano, sa enduro, sa trail. Biruin mo, nandito kami sa gitna ng matarik na paahon, no? Nakakapag-relax kami. Kapag chill, kwentuhan. And then meron nga palang shop si ano, si Brother Melchor dito sa ano, sa Kalayaan, San Antonio.
San Antonio.
Yun, uh, sa mga tropa natin na may enduro, mapapasyal bandang Laguna. Pwede kayong pumasyal dito sa ano, sa shop ni Brother Melchor din. Pwede rin mag ano, mag trail dito. Marami daw trail site dito. Kagandahan ng trail site dito, hindi pa crowded yung lugar. Hindi katulad, oh. Open na open, tsaka maraming lusutan. Pwede nating i, ano, ayain si na brother pagka ano, pagte-trail. Pwede rin mag-overnight din doon sa kanila. Pwede mag-tent. Pagka ano, pero sa ngayon, siguro hindi muna ako lalaro. Baga, nag-ano lang, in-scout ko lang tong track nila na ano. Pero maganda, dito siguro tayo papwesto sa ano, sa Sunday. Maraming ano dito. <laughs> Maraming nabalagbag dito.